Cherry White, viral ang ginawa niya sa kaibigan niyang si Chaka White. Si Chaka White ay isa sa solid fan at kaibigan ni Cherry White, ngunit napaiyak ito dahil sa ginawa ni Cherry sa kanya. Napakasama nga ba ang ugali ni Cherry White? Totoo nga bang mahilig ito magpaiyak? Dahil sobrang sikat na niya ngayon sa social media, matatandaan nga natin, nakatatapos lang ng hiwalayan ni Boy Tapang at Cherry White. Nagbahagi pa nga si Boy Tapang sa kanyang Facebook na todo ang iyak nito dahil hindi na niya matanggap na wala na si Cherry White sa kanya. Samantalang si Cherry White ay makikita natin sa kanyang mga post ay napakasaya nito at wala pa nga itong pahayag patungkol sa hiwalay nilang dalawa ni Boy Tapang. Ngunit ano na naman ang ginawa ni Cherry sa kanyang kaibigan na si Chaka White? Viral nga ngayon ang ginawa ni Cherry ang pagsurpresa sa kaibigan si Chaka White. Yun pa nga kay Cherry White ay gagawin niya iyon dahil mahal na mahal niya si Chaka White. Dahil five hundred K followers ka na, ito five hundred K para sa'yo. Yan ang caption ni Cherry White sa kanyang vlog. Dahil five hundred K followers na nga si Chaka White, ay agad-agad ditong binilhan ni Cherry White ng cake at may kasama pang five hundred thousand pesos. Sabi ni Cherry, magagamit ito ni Chaka White sa pagpapagawa ng kanilang bahay. Balit, ang gusto lang naman talaga ni Chaka White ay isang cellphone lang, pero hindi niya inaasahan na grabe pala ang ibibigay ni Cherry White sa kanya. Nung inaabot na nga ni Cherry White ang pera, ay hindi mapigilan ni Chaka ang umiyak. Ayaw pa nga tanggapin ni Chaka White ang pera dahil cellphone lang umano ang kanyang hinihingi. Sabi ni Chaka White, alam ko bi, na kailangan natin lahat ng pera. Pero pinaghirapan mo yan eh, dagdag pa nga rito, ay wala raw umanong kabayaran ang pagiging magkaibigan. Makikita nga rin na ang ilang tao na kasama nila sa bahay ay maging masaya ito para sa kaibigan nila si Chaka White. Sa video nga ito ni Cherry, makikita ang comment ni Chaka White. Anya, hindi matutumbasan ng pera yung mga paghihirap at problema na nalagpasan natin since day one, simula pa nung bata tayo. I love you always, be. Kaya marami ngang netizen ang natuwa sa ginawa nito ni Cherry White. Wow, sana all. You're so kind, Cherry White. More blessing to come. Ito ang nagustuhan ko sa iyo, Cherry White. Mabait at mapagmahal na kaibigan. God bless you and more blessing to come.